Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, hindi mabasa, oh. Oy, si R B. Ayan si R B, hindi mabasa. Kaya lang nagkan kasi, oh, nag-black screen yung pag-screen natin. Ayan si R B Manambay. Ayan, congrats. Kailangan mo akong labanan, pre, para manalo ka ng two thousand pesos.
Lumalabas ang mga barya-barya mo, ha?
Let's go! R B Manamba, ayan, five seven four one. Open mo na, pre, para hindi ka mabilangan. five seven four one, five seven four one. Okay, five seven four one, eight eight zero nine nine. Ayun, online na siya, ayan. Okay, ayan na, naka- naka-online na siya. Okay, pre, ah, bawal ka mag-Aldous, pre. Tapos, kahit sinong hero pwede mong gamitin. Only mid, pwede mag-jungler. Walang mag-jungler item. Okay, pwede mo patayin yung jungler. Pwede ka na mag-dip sa, ta sa tore. Kung nabasag na yung tore mo, pwede ka mag-attack doon sa loob lang ng kampo. Alright, tara na, game. Ayan na. Ayan! Tingnan natin, tingnan natin. Let's see, let's see, let's see.
Tignan natin.
Let's see, let's see, let's see kung makukuha mo na ba ang winning prize natin, Supot. Baka ikaw na to, Supot!
Siya ang chupot eh.
Sino kaya hero niya? Uy, si Balmond. <laughs> Mukhang babatin tayo dito, ah.
Talo na.
Balmond! Titindi na mga kalaban natin ngayon, ah. Mukhang ikot-ikutan lang tayo dito, ah. Pag napatay mo ako ng tatlong beses, pre, panalo ka na. Pag napatay kita ng tatlong beses, talo ka na, okay?
Ano okay? Ano in-okay nun?
Si Balmond kalaban natin, makukuha niya ba ang two thousand or madadagdagan natin to? Okay, dalawa lang siya mangyayari. Pwede niya makuha to or pwede niya...
Inumin mo, ha?
Pre, wag mo naman akong kanin, pre. Pahirapan, pre. Grabe na. Grabe naman si pare. Gigil na gigil, oh. Grabe, oh. Grabe ka naman. Ang sakit mo. Ang sama-sama mo, Balmond!
Isipan mo, masama.
Tingnan natin kung kaya ba tayo ni Balmond dito. Anong magagawa ng isang Balmond sa isang Balmond? Ano yung kamukha ko pag ginamit mo, ha?
Bagay, pwede nga.
<laughs> Antindi mo, ha? Siyempre dito muna tayo sa torre. Magpakyot.
Ikaw, pa-cute-cute ka lang, ha?
<laughs> Sit, sit, sit. Sana, sana kaya siya? Uy, uy, nakakatakot man. Uy, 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 uy.
Hoy!
Uy, wag, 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 wag po, wag po, wag po, wag po, wag po, wag po. <laughs>
Hoy! Sa kanto pa lang, dinig na pagtawa mo, ha?
Gigil na gigil si Balmond, oh. <laughs> Uwi mo na ako, uwi mo na ako.
Anong bawal yan?
Pwede umuwi, pwede umuwi. Okay, pwede umuwi. Pero mag-dip ka dapat dito ka lang mag-dip off. Dapat wasak na yan. Oh, no, no, no. <laughs> Saan ba natakot?
Sino hindi iilat sa itsura mo?
<laughs> Oh, la, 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 la. Ay, naman namatay. <laughs> <laughs> Siya nagpalo, siya pa namatay. <laughs>
Ang tawa mo, ah.
Oh, pwede pa patayin yung jungler, ah. Pwede patayin yung jungler, ah. Mukhang di makukuha. Hindi, makuha niya yan, pre. Baka, baka pakagat niya lang yan. Baka makuha niya yan yung lucky winner natin, yung winners. Pakagat niya lang yan, pre. Pinagbibigyan lang tayo niyan.
Tama.
<laughs> Oh, tingnan mo, pinagbibigyan lang tayo. Tara, kunin natin yung buff niya, pre. Kunin natin yung buff niya, pre.
Garapal ka rin, ha?
Oh, dito tayo tatago. Ayan. Ang tapang, oh. Tapang, oh. Ang tapang, oh.
Ikaw din, ha?
Tapang, oh. Alam, tapang, oh. Tapang, oh. <laughs> Tiko! <laughs>
Natatawa-tawa ka, ha?
Wala ka, pre. Huwag kang papasok, pre. G G ka talaga. Huwag kang papasok. Huwag kang papasok. No. Ala na, pre. Mukhang G G to, pre, ah.
Wala pa.
Hindi, pinagbibigyan lang talaga tayo nito ni paring Balmond. Sinasadya niya talaga yung magpapabugbog, men. Sinasadya niya talaga yan.
Todas to.
Isit, puro ikot-ikot. Ikot ng ikot. Puro ikot, ikot ng ikot-ikot. Oh, sakit na, uy.
Hmm, kunwari ka pa.
Ala, sakita ni Balmond, uy. Grabe, si Balmond ba mo, uy. Sakita ni mo ba, uy?
Kunyari ka pa.
Lawit lang, mukhang ipa-, mukhang, mukhang ipapanalo niya to, pre, ah. Mukhang ginagamitan tayo ng teknik ni Balmond, ah.
Ikaw kung ano-ano iniisip mo, hindi.
Oh, sino kaya mananalo, pre? Tingnan natin. Let's see, let's see.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Ba't ang lakas ng minion ng kano, ng red? Kanina pa to, ah, sumuso.
Hey!
Yan, ganyan. Mag-push kayo para mahirapan si Balmond.
Ikaw naman, oh, gusto mo lahat ng araw sa'yo, eh.
Loko. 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 <laughs> Alaka, masakit na yun sa fuck.
Sasapakin kita.
Mukhang madadagdagan natin yung pa-premyo, ano? Mukhang madadagdagan natin yung pa-premyo. Nandito pa siya, oh, nagpa-farm dito. <laughs>
Umalis ka na, oh.
Pag umabot ng ten thousand five hundred na dagdag ko, kung abot, siyempre matatalo tayo niya mamaya, di na yan aabot, di ba?
Very sure.
Oh! Laka! Oh! Ala, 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 sakit do. <laughs> Matulog ka na lang, Balmond. <laughs> Ay, gagi, nagpupush ngayon turi niyo, oh.
Our turret has been destroyed.
Di ba yung minion niya nga, hindi sumusuko, siya pa.
Kaya nga,
Oh, pwede na ako mag-dip dito, ah. Parang lugi ako sa pushing, ano?
patay ka ngayon.
Ba't nalugi? Nalulugi pa ako lagi sa kan eh, sa pushing, you know?
Dapat lang.
Ang unfair ng kano, ng blow. Nandun na pala, oh. Grabe, ang bilis. Lugi ako sa push. Ba't ganun? Napaka-unfair para sa blow.
Abay, dapat lang, ha?
Uy, gago, kinuha pa yung kanatin, oh. Gago, na, nag-, nagnakaw pa. <laughs> Ay, takbo ng takbo.
Oh. Oo, oh, oh, oh. Mama, ba't ang lakas ng minion mo, boy?
Magaling ka eh.
Ang lakas ng minion niya, eh, no? Oh my God, baka mananalo pa siya dito sa pushing.
Hindi malayo yun.
Oh my goodness. Nako, nalulugi ako sa push. Nalulugi ako sa push. Wala. <laughs>
Tawa-tawa ka pa.
Ala, ala, ala.
Ay, yan!
<laughs> Lapit na. <laughs> Talo talaga ako nun pag namatay ako dun.
Ano, samahan ko pa ng sapak yan eh.
Ay, di, mukhang matatalo pa tayo ah. Ayaw pa, sakit gagi. Kunti na lang oh.
Our turret has been destroyed.
Ala ka, what the fuck?
Dalawa na lamang, talo na.
Uy, ito na, nandito ka na naman. Gagi, nagnanakaw pa oh. Oh my God. Mukhang makukuha mo pa to, pre ah.
Malapit na.
Ang lakas kasi ng minion ni pare. Lawit, lawit, lawit lang. Lugi ako sa push. Ay, nalulugi tayo sa push. Ayun na naman oh, Chagis oh. Nalulugi tayo sa push. Ayun na oh. Ano yung minion oh. Ang bilis. Oh my God.
Paano ngayon yan, ha?
Ang bilis ng minion. Ayun na oh. Ayun. Grabe naman tong kalaban na to. Kinagalingan masyado ah.
Kanina, yabang-yabang mo pa.
Lugi ako sa push. Tara, tara, tara. Bakbakin natin, pre. Halika nga dito, Balmond. Ah, dip. Kailangan natin mag-dip. Hype na yun.
Huwag na.
Woo! It's so hard. Ngayon ang mga minion to. Hoy, sumusubra na kayo ah. Hindi kayo kayo na ano ah. Hindi kayo na ano ng tore ah. Puro kay tore ah. Puro kay push ah.
Puro iyak, puro iyak.
Puro kay push ah. Mga pusher kayo. Mga yawa mo ah. Dadaan yan dito, pre. Ala!
Akala mo makaisa ka.
Ala! Ano, ang layo ng minion. Buisit na yan. Ang hirap mo naman!
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아.
Oh my God! Oy! Hala!
괜찮아.
Naging ulilang tanga.
Ha? Ano?
Oh my God! Ang galing, natalo tayo ni Balmond! Buisit na yan!
Ano? Napahiya ka?
Oh, shit! Oh my God, buisit. Oh my God! Shit!
Sige na, tulog ka na lang.
Kami natalo tayo. Inanautakan tayo dun ah.
Alam mo naman ang utak niyan, utak lamok yan eh.
Oh, la shit. Wait lang, iilang ako ah. Hintayin nyo ah. Kasi sisendan ko yun agad. Wait lang ah, iilang ako.
Nako.
Alright, nasend ko na pre, ah. Check mo na lang. Ah, uh, yan, nasend na natin ah. Aryan. Okay, nasend na natin ah. Ayan oh.
Hindi totoo yan.
two thousand pesos. Congrats pre, congrats. Nanalo ka ng two thousand. Yung punggol yun yung birada ni bro. Swerte ni Moy. Grabe. Saktong-sakto, no? Alam na alam niya yung plano, no? Kinakanya lang ako eh. Yung minion lang talaga yung pinapabira niya sa tore ko eh. Ang galing, ang galing. Ang lupit nun.
Pahiya ka, no?
<laughs> Ayan, congrats P. I love you. Ayan, congrats, congrats. Nanalo ka. Okay, comment na kayo ng kanyang mga free I D nyo and tara, game na tayo ulit. Game na tayo ulit. Ayan, congrats, congrats again.